Akala na yun, magkakatiwala kayo! Ba't kayo pumunta, please?
Kung wala ka nang mai...
Gupit?
Mm.
Saan napapagupit?
Doon.
Saan?
Ay, S M.
S M?
Mommy.
Mami? Papagupit tayo? Naku. Sino ang pogi? Pogi ka?
A few minutes later.
Ikaw na.
Please, kamo kasi ka na.
Ikaw na.
Hindi na.
Ikaw na.
Oh, please, mami. Tara na, mami, kamo na ako daw.
Tara na,
What's up mga kabrader? Ngayong araw nga pala mga kabrader ay samahan nyo kami para ipagupit yung aming anak na si Kurt dahil nga isang buwan na nga pala ang nakalipas bago siya nakapagpagupit. At eto nga mga kabrader, siya na nga din yung nag-aaya sa amin na papagupitan na daw namin siya. Pero bago ang lahat mga kabrader, kung hindi ka pa po nakapalo sa ating F B page ay baka naman. At bago ang lahat, dahil medyo matagal-tagal na nga din yung last na pagwawashing natin sa motor. Pagdating nga naman sa pagwawashing ay binabanlawan ko nga muna ito ng tubig para nga lumambot yung mga dumi na nakadikit dito. After ko nga palang mabanlawan ito ng tubig mga kabrother ay agad-agad ko na nga kinuha yung aking pansasabon sa motor natin na binabili ko pa nga yan sa Shopee. At ito nga pala yung ginagamit kong panghuhugas sa motor natin. After nga nyan, sinabon ko na nga ito at ang una ko ngang sasabunin ay yung bandang harapan para magkasunod yan papunta sa likod.
Pagdating nga pala sa pagsasabon ay dito nga pala sa may bandang likod ang pinaka-challenging. Kasi nga pagdating nga pala dito sa may bandang shock ng motor natin ay kailangan din natin kukuskusin yung mga singit-singit dito. At nakakagana kasing gamitin mga kabrother kapag kamalinis yung motor natin. So after ko ngang nabanlawan ay pinunasan ko na nga ito at nilagyan ko na nga din ito ng pampakintab. At ang gamit pala natin pampakintab dyan mga kabrother ay yung magic gatas.
Akala namin magkakatiwalaan kayo! Ba't kayo pumunta, bilis?
Tawala ako pa.
Ito na nga, papunta na nga kami sa may barbershop. Hindi na nga din kami nagsuot ng helmet dyan mga kabrother dahil malapit lang naman yung amin pong pupuntahan. At nandito na nga kami sa may Paulo Barbershop. Dito nga lang yan po mga kabrother sa may Canciller Avenue. Harap lang din naman po yan ng Rizal Park at along the highway nga lang po siya. At ito nga mga kabrother ay papasok na kami. At nandito na nga mga kabrother at sinisimulan na nilang gugupitan yung aming anak.
Hindi siya takot. Hindi na siya takot.
Very good ah. Dito ko nga muna tatapusin ang aking video. Maraming salamat and ride safe and keep safe po sa ating lahat.